Ang numero 2, Konsehal Bong Alvarez. Rin po natin ang numero 8, Konsehal Rolly J. De la Cruz. Kasama na rin po natin ang numero 15, Konsehal Chris Tagle. Kasama na rin po natin ang numero 17, Konsehala Mocha Uson. Ang ating kasalukuyang konsehal, ang may paninindigan, ang numero 18, Konsehal Tol Sarca. At kasama na rin po natin ang ating magiging kinatawan sa Kongreso, ang numero 3, Congresswoman Apple Nieto. Muli po, palakpakan po natin ang ating mga Yorme's Choice! Maraming maraming salamat po at ngayon po ay nasilayan na po natin ang ating pong mga magiging kaagapay at boses natin sa konseho at lalo't higit ang ating magiging bagong kinatawan sa Kongreso. Muli po, palakpakan po natin, Congressman Apple Nieto. At sa ating pong pagpapatuloy, bago ko po tawagin ang ating unang tagapagsalita, sabay-sabay muna po nating panoorin ito.
Si Bong Alvarez, pinanganak at lumaki sa Quiapo, ang original na batang Quiapo.
Sa mga puso mo.
Isa po sa Yorme's Choice, pero ang totoo, si Yorme Choice ko. Lagi ko po sinasabi na ako po'y tatakbo bilang konsehal ng Distrito 3. Nag-a-apply ako bilang coach nyo. Sana mapagbigay niyo ako na makapagsimula na tayo sa larangan ng basketball. Kaya gusto ko makatulong, hindi lang po sa Quiapo, kundi sa buong Maynila. Alam naman po natin ang basketball, sinasabi nga po natin lagi, ay therapy ng buhay. Ang mga kabataan po ay nakakaiwas sa lahat po ng masamang bisyo dahil po sa sports. Kaya yan po ang gusto kong gawin. Marami tayong magagawa pag tayo magtutulungan. Subukan po ninyo. Marami talaga akong maitutulong sa sports na pwede ko i-share dyan sa mga anak po ninyo, sa mga apo ninyo. Talento ko pinagkaloob sa akin ng Panginoon Diyos. Kaya ako po'y nandito ngayon sa harapan nyo.
Na sana pagtulungan po tayo na maiahon ulit ang Maynila. Yan, magagawa lang natin yan sa tulong po ninyo at sa tulong ng ating mahal na Yorme Isko Moreno. Ako po ay magiging katuwang niya pagdating po sa sports. Mga batang Maynila, andito na si Mr. Excitement. Nag-a-apply ako bilang coach nyo. Sana mapagbigyan nyo ako na mapagsimulan tayo. Tara, game na! Manila, God first.
Nagiging vendor sa kalsada at ngayon ay isang matagumpay na negosyante. Ang serbisyong may prinsipyo, ang Batang Quiapo, palakpakan po natin ang numero 8, Konsehal Rolling J. De La Cruz.
Tingnan ko nga kung mahal ako ng mga taga-barangay 310. Rolling! Rolling! Rolling J na tayo! Isang mapagpalang gabi sa atin lahat. Una, salamat po sa Panginoon na kaming mga Yorme's Choice ay binigyan ninyo ng importante ninyong panahon, pagkakataon, oportunidad na kayong lahat hong naririto ay aming makadaupang palad sa gabing ito. Pangalawa, nais ko rin hong pasalamatan ang kapwa ko punong barangay, ang inyong matikas, ang ating kapatid sa paglilingkod, Chairman, Founder, Lan Gacula. Palakpakan natin. At siyempre sa lahat ho ng kagawaran, lahat ng barangay members, at lalong-lalo na po sa aming mga mahal na mahal na mga senior citizens na naririto. Maraming maraming salamat po sa inyo. Siyempre, ako po ang inyong kapitbahay, Konsehal Rolling J, isa rin pong lingkod bayan at produkto po sa hanay ng baranggayan. Naglingkod din po ako bilang isang kagawad at kasalukuyan naman pong punong barangay ng Quiapo.
Ang Avida Tower, ang Batang Santa Cruz, palakpakan po natin ang numero 15, Konsehal Chris Tagle.
Hello! Ayos. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa ating butihing ama ng ating barangay, Chairman Gacula, sa ating kagawad, Kagawad Rodel, Kagawad Bandot, at sa lahat po ng kagawad at sa lahat po ng barangay council. Maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na po ang mga nandito po, lalong-lalo na po ang mga ating mga senior citizen. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa pagbibigay niyo po sa amin ng pagkakataon na makasama ngayong gabing ito. Maraming maraming salamat po. Tapos na po.
Tagle, Tagle, ikaw ang konsehal na tunay naming kailangan. Tagle, Tagle, ikaw talaga ang kailangan. Tagle, Tagle, ikaw ang aming konsehal. Lahat ng mga barangay dito sa ating distrito ay mayroon tayong clinical doctor, mayroon pang libreng medisina, mayroon libreng computer sa mga kabataan, estudyante nag-aaral. Tagle, Tagle, ikaw ang konsehal na tunay naming kailangan. Tagle, Tagle, ikaw talaga ang kailangan. Konsehal Chris Tagle! Tagle, ikaw ang aming konsehal.
Batang Santa Cruz, namulat sa maralitang pamumuhay, nag-aral at nagsikay sa buhay upang makamtan ang mariwasang buhay. Magmula noon ay
Ang susunod na tagapagsalita ay nagtapos ng Bachelor of Science degree in Medical Technology sa University of Santo Tomas. Anak ng isang hukom sa Regional Trial Court at isang doktora na pediatrician. Naging Deputy Executive ng Overseas Workers Welfare Administrator at Assistant Secretary for Presidential Communication Group sa administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang maninindigan para sa mga kababaihan at mag-aalaga kina lolo at lola. Palakpakan po natin ang numero 17, Konsehala Mocha Uson.
Handa na ba kayo? Ito naman! Magandang gabi po sa ating lahat. Kamusta po kayo?
Magandang gabi po! Ito ang cookies ni... At ang daming gustong bumili ng cookies na yan. Kaya alam niyo ang ginawa ko? Naghanap po ako ng katuwang na panadera at ang pangalan niya ay si Nanay Lourdes. Ngunit, Mami, mayroong malungkot na balita. Si Nanay Lourdes po pala ay mayroong iniindang malubhang sakit. Siya po ay may breast cancer. Kaya nung nalaman po natin yon, ang negosyo na cookies ni ay nagkaroon ng advokasya dahil tinulungan natin si Nanay Lourdes na magkaroon ng pangkabuhayan at matulungan siya sa kanyang pagpapagamot. At yan ang kwento ng cookies ni... Bakit natin tinulungan si Nanay Lourdes? Dahil alam niyo po, ang sarili kong ina ay breast cancer survivor. Senior citizen na rin ang nanay ko at nag-iisa na lamang sa buhay. Asaan po ang ating mga senior citizens? Ay, mukha lang kayong 17, Daddy. Totoo po ba na mahal ni Yorme ang mga senior citizens? Kaya po kami naririto ngayon sa inyong harapan. Si Mocha Uson kasama ng buong Yorme's Choice. Nais naming maging katuwang ni Yorme na alagaan po ang ating mga nanay, tatay, lolo at lola at ang buong pamilya. Panghuli na lamang po, si Mocha Uson po ay nagserbisyo sa nasyonal na gobyerno. Sa awa ng Diyos, sa tulong po ninyo at sa tamang pagkakataon, Mami, Daddy, lolo at lola ko, pwede rin po bang magserbisyo si Mocha Uson dito sa ating distrito? Pwede po bang magserbisyo si Mocha Uson sa inyo? Maraming maraming salamat po. Siyempre sa pagbabalik ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza at ang ating napakasipag Congresswoman Apple Nieto. Muli ako po si Mocha Uson, number 17 sa balota, Manila, God First! Salamat po. Magandang gabi sa lahat!
Na ipaglalaban ang ating karapatan at maninindigan para sa higit na nakararami. Ang inyong anak, kapatid at kaibigan. Ang numero 18, palakpakan po natin, Konsehal Tol Zarcal!
Tol Zarcal, kapatid, anak at kaibigan niyo. Si Tol Zarcal, pambato ng Distrito. Bawat tao kay Tol bilib, di isa lumaking astig. Walang sawa sa pakikinig, tsaka saan mo natitindig. Kada oras na lumipas, tuloy-tuloy walang kupas, di ka bago siya matikas.
Magandang magandang gabi po sa inyo. Kami ay nagagalak na makita po kayo lahat ngayon. Yung energy nyo pa lang na pinaramdam nyo po sa amin, feeling na namin ngayon pa lang, nanalo na kami. Totoo ba? Panalo na ang Yorme's Choice! Alam niyo po, sa tagal ng panahon, alam ko naman din po, magkakakilala na tayo nung nakaraan, nasuportahan niyo po ako. Sa tagal na rin ng panahon, nasuportahan niyo rin po ang mga Zarcal dito po sa ikatlong distrito ng Maynila. Hindi niyo po binigyan ng talo ang mga Zarcal sa ikatlong distrito ng Maynila. Ang maitatanong ko lang naman po sa inyo, sasamahan niyo po ba ulit kami sa laban na ito? Talaga ba? Hindi joke yan ha. Promise yan ha.
Gusto kitang kasama, gusto kitang makita masaya, sabay nating tahakin ang landas. Gusto mo bang makita kung ano ang kaya nating lahat? Huwag mo nang sayangin pa, halika na makiisa. Ako para sa Distrito 3. Ako Nieto, buong puso maglilingkod sa inyo. Ako Nieto, para sa Distrito 3. Ako Nieto, tuloy-tuloy sa serbisyong tapat na pag-angat.
Serbisyong may puso at tapat sa bawat gawa. Ang napili ni Yorme na maging katuwang niya sa isang mahusay na serbisyo at maging boses sa Kongreso ng Distrito 3. Ang buong pusong maglilingkod, likas ang lakas ni Congresswoman Apple Nieto!
Para sa Distrito 3. Ako Nieto,
Ayan. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Kamusta po ang Barangay 310? Ay, parang mahina. Isa muna.
Hep, hep! Very good. Gusto ko muna i-shout out yung makukulit kong Mareng Bulilit. Ay, o relax lang kayo dyan, mga mare ko, ha. Mamaya tayo magchichismisan. Okay, dyan lang kayo. Okay? Okay. Ayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Napakaganda ng crowd ng Barangay 310. Kaya gusto ko, bago muna ako manligaw sa inyo, okay lang ba na haranahin ko muna kayo? At love, I love you. I love you, Chester. Temple Street. <laughs> Mga samahang Bisaya. Ayan, maraming maraming mga waray-waray natin. Alam ko hindi nyo iiwan si Apple. At lagi sa akin sinasabi ng ating mga kadistrito, kasi hindi mo naman kami din iniwan eh. Lagi mong ipinaparamdam sa amin yung pagmamahal mo. Hindi lang tuwing eleksyon. Hindi lang tuwing eleksyon ka namin nakikita, nayayakap. Lagi kang nandyan para sa amin. Dahil alam niyo kung bakit? Dahil binigay ako ng Panginoon para sa inyong lahat. Kaya sabi ko, ang gagawin kong paglilingkod sa aking kadistrito, si Apple Nieto po ay walang pipiliin na mamahalin, walang pipiliin na tutulungan. Dahil si Apple Nieto, mahal po kayong lahat.
Natin. Kaya Nay, pwede ba makisuyo? Personal ko lang na pakiusap. Pwede ba ang gawin natin congressman si Apple Nieto? Promise? Nay, Tay, yung vice mayor ko, may asim pa. Mukha lang 19, ano? Naintindihan nyo na yun? Takwarens na po yan. Siya po ay graduate ng political science sa La Salle. Siya ay aral sa kanyang ama being presiding officer ng Sangguniang Panlungsod. I think magiging magaling siyang vice mayor and presiding officer ng Sangguniang Panlungsod ng Maynila, Chi Atienza.